Ayan, good morning mga hunters. Ayan, dito lang tayo sa malapit pumesto. Daming isda. Kaya lang di natin alam kung mga gloria to. Kapal. Medyo malinaw kasi rito kaya ay mga nagunguso ano. Gawin natin. Psst. Ano po na binugaw natin. Ah, dami. Okay. Si Utol doon, pumunta uli sa kabila. Ay ako dito muna para maiba-iba naman ang spot natin. Dito malapit lang to. Mga dalawang daan sagwanan lang to. Nasa tabi na tayo. Okay. Pesto, pesto. Ayan, tignan nyo pagtayo natin ha. Pag tumayo tayo mga isda. Dami. Ayan. Oh, dami. Dami. Okay, pwesto. Ang dami oh. Mga nag-uso ano. Alam, puro burikrik. Sana maya-maya maglabasan ng mga malalaki dito. Pal. Pagka wala, pagtitirahin ko yan kung mga four finger man lang. Okay. Dami. Isang katutak oh. Puro gloria. Testing. Hmm, dami. <laughs> Alam mo, hinahagisan ng ano eh. Hindi makatama. Maliliit. Sana mamaya malalaki. Ay, papasukan nila dyan galing. Namimiss ko ng pumwesto rito eh. Hindi na pepwestohan to eh. Kasi doon kami lagi sa kabilang ilog. Ay, medyo luminaw siya ngayon. Wala pang malaki. Puro maliliit mga katadlers. Nakakailang piraso na rin ako eh. Hindi pa ako nagbibideo, liliit eh.
Kung four fingers man lang sana, okay na. Wait. Walang malalaki pa. Bagay, maaga pa eh. Baka maya maya. Ngayon lang ako nag-video pero nakakailang piraso na ako. Hmm. Wala tayong makikita malalaki. Buwang. Medyo malapad-lapad na. Hmm. Namutla. Hindi uso rito malalaki. Maliliit. Malipat na lang sa kubo. Sobrang init. Dalang ng isda. ninety-nine percent na ano, Gloria. Bihira ang tunay. Yun. <clears throat> Muti. Malalalim ang isda eh. Papataan lang ako.
Yan talaga pagka malinaw. Pwede na. Hmm, ikot. Ikot. Linaw ng tubig dito. Ganda rito. Dito yung malalaki hinuhuli ko dati. Tali yata ron. Dapat na. Hmm. Buti na lang, nasa ano tayo, oh. Safety. Sa kubo tayo, oh. May bubong. Ganda sana rito eh. Nakaapat na piraso na agad ako. Abot na naman tayo ng ano, ano, si Utol nasa kabila eh. Hintayin ko pa yun. Tuloy pa rin ang pitas ng kangkong. Lakas. Ha? Unos na naman, unos. Grabe, lakas. Gurami. Laki ng gurami rito eh. Hmm.
Kaya ito, Gloria ba ito? Umuti lang sa ilalim eh. Okay. Uy, malaki. Hmm, tunay pala. Kaya pala namumuti oh. Huh? Laki pala oh. Para namamakat-makat lang eh. Ligong oh. Ah, oo. Ayan, hinihintay ko lang si Utol, uwi na kami.
Dami. Lang eh. Mga mamaw nga ako nakita. Naglalagay ko dalawang mga lahat, tsaka mga
Okay, kainan na. Medyo na, alas dos na, pasado. Hintay ko lang yan.
yata ako mga
Ba't di na puno?
Ha?
Ba't di na puno? Ha?
Ulan. Sa tabang ba?
Okay. Ay, uwi na. Bye na, bye na. I love you all na lang. Shout out na lang sa inyo lahat. Hmm, biglang nandito na. Hindi ko na malayan. Nandito na pala.